Pero pagka naman kailangan po talaga ng eksena, gagawin ko naman. Pero parang pakiramdam ko lang rin kasi, I mean personally, bilang isang viewer din ng Black Rider, baka sobrang abrupt, baka masyadong mabilis lang. Pero kung mailalatag naman natin siya ng maayos, slowly, gently, eh why not?
Pero anong reaction ni Bianca? Kinuwento mo ba or itinago mo?
May reaction ba siya?
Kinuwento ko po agad kasi sa totoo lang, hindi malinaw sa akin na may kissing scene.
Ah,
Galing kami ng Canada noon. Tapos pag-uwi, dumiretso ako ng taping. Parang nakauwi ako ng Friday morning, mga 4 a.m. And then nag-taping ako ng 10 a.m. So, pagdating ko sa set, nabasa ko na lang na meron pala mga kissing scene. Doon ko na lang po nalaman. Akala ko gina-joke lang ako ng PM namin ni Sir Mark. Pero totoo pala. Eh, wala pong signal.
So, binabasa mo yung script?
Walang signal sa Tanay. So ako, sabi ko, kailangan ko ito masabi agad. Pero wala akong choice. Gagawin ko yung eksena nang hindi pa nila nalaman. Pero after nung araw na yun, in-explain ko sa kanya nung may signal na. Sabi ko, kailangan sa eksena, may pinasok na bagong leading lady, kung saan na meron kaming kissing scene,
Kinikilig ka.
Ganun talaga?
kailangan namin gawin. Kasi kami, ang usapan naman namin ni Bianca, of course, bilang mga actors,
Yung feeling, pero yung dating mo habang kinikwento, parang pa-victim ka.
hindi naman pa-victim. Parang kami kasi mas transparent kami sa isa't isa eh. Parang yun yung nahanap namin na sikreto para mas maging maayos yung relationship namin. Dapat aware kami sa nangyayari sa isa't isa, lalo na pagdating sa mga ganyang bagay. Kasi para alam namin expectations. May social media eh. May social media, may TV, na pagka napanood yun, oh, ba't may ganito?
Walang gulatan, oh.
Para walang gulatan.
Anong sabi niya? Anong sabi? Anong reaction niya?
Na-appreciate niya yung honesty ko.
Pero
Pero sabi niya, okay. <laughs>
Wala siyang tanong after.
so 'pag may kissing scene ba siya, 'pag may eksena ba siyang gano'n,
Wala, wala talaga.